Wala palang flash to, love.
Lo.
Flash. Oh. Ay. Sagad ang pera ni Mayor. Yorme. Yorme. Yorme, Yorme. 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 So, hi guys! For today's ganap nga is kakauwi ko lang galing work.
Ayos, mabiyahe ka pa ha.
At syempre, dito na kami inabutan ng um, gutom ni Love. So, pumunta kami dito sa may Boni Mandaluyong kung saan dito talaga yung masarap na bestseller ng lechon kawali. Bukod sa mura na, masarap pa talaga at sobrang worth it talaga yung seventy-five pesos na halaga ng lechon kawali. Meron ka ng sinigang na masarap na sabaw. Tapos yung lechon kawali, ang sarap ng pagkakaluto. Grabe, the best. Kaya sobrang binabalik-balikan namin dito ni Love. Dito lang to sa may ano, sa may Boni Mandaluyong. So dito lang to, hindi ko alam kung saan to. So ayan guys, makikita nyo ang sarap, diba? So ayan, seventy-five pesos lang yan. Talagang mapapakain ka ng madami dito. Kaya naman talaga hindi na mapigilan yung pagtaba ko talaga. Thank you, Love. At ayun nga, ayun lang guys. O ayan, masaya na kayo. Nakita nyo na yung face ng asawa ko. So ayan nga pala, ang pinakamamahal kong asawa, si John <laughs> Eric Ramil. Medyo shy pa siya niya kasi nga sabi niya, bakit ko daw tinututok sa kanya yung video? Eh sabi ko, eh syempre para naman makita nila yung pagmumukha mo kasi sawang-sawa na pala yung mga followers ko sa pagmumukha ko. Kaya pinakita ko na yung mukha niya. So marami rin kasi nagre-request ng mga ka-workmate ko na yung mukha rin daw ng <laughs> asawa ko ipakita ko. Sadyang mahihain lang talaga siya guys. So ayun lang guys. Thank you for watching. Have a nice day. Mwah! I love you all.